Ang pag-uusapan natin ngayon ay paano ba malalaman ng isang tao <clears throat> kung siya ay merong sakit na spiritwal. Diba? Sapagkat uh, <clears throat> kailangan malaman natin ito sapagkat hindi lahat ng sakit ng tao ay natural. Lalo na sa panahon ngayon, diba? <clears throat> Ang pagkakasakit ng tao, ang isang dahilan, di ba, ay gawang spiritwal. Uh, paano natin malalaman yan? Ay una, kung ang tao ay merong sakit, di ba, ay dapat siya ay magpatingin muna sa doktor, di ba? Hmm. Bago lumapit sa mga katulad naming healer. Yan ang una kong ipinapayot, itinuturo sa kanila, no? Pagka nasa doktor na sila, na-check up sila, yeah, kapag ka walang na-diagnose ang doktor sa kanila na anumang sakit, yeah, na nararamdaman nila, iniinda nila, pero walang ma-diagnose ang doktor, yan ay sakit spiritwal. Yeah, yan ang una, yeah, <clears throat> na masasabi ko sa inyo na meron kayong taglay na sakit na spiritwal. Pag sakit na spiritwal, ito ay gawa ng tao o hindi nakikita. Maaring kulam, barang, na, sinapian, yeah, o gawa ng mga ah, hindi nakikita gaya ng mga engkanto, lamang lupa, at iba pa. No? Ikalawa, na-diagnose ka ng doktor, no? Dina, ah, chineck up ka, na-diagnose na meron kang sakit. Diba? Di, ang nasa isip natin ngayon, yan ay natural na sakit sapagkat may na-diagnose. Diba? Pero, kung na-diagnose ka man ng doktor at binigyan ka, di ba, ng gamot o medisina, di ba? Pero ito ay tinitake mo, imbis na salip na gumaling ka, di ba, bumuti ka, eh lalong lumala ang iyong karamdaman. Di ba? Lalo kang ah, <clears throat> nagiging grabe ang iyong sakit. Sa makatwid, ang iyong karamdaman ay spiritual, hindi yan natural. Maaring meron kang natural na sakit, pero yan ay may kasamang spiritual. Di ba? Mm. Yung gumagawa ng masama sa iyo, itinatago niya lang yung ah, tira niya o, o anumang ginagawa niya sa iyo, ah, dyan sa natural mong sakit para hindi ka, ah, para hindi ka magduda na mayroong gumagawa ng masamang bagay sa iyo. No?
Hmm. Makatiwid, yan ang pangalawa, no? Na-diagnose at chinek up, diniagnose, walang, walang na-diagnose, di ba? Na-diagnose na may sakit, pero binigyan ng gamot, sa halip na gumaling, ay lalong lumala ang sakit. Hmm. Ikatlo, di ba? Eh, para malaman yan, di ba? <clears throat> Kung dumaan ka na sa doktor, eh pupunta ka na sa mga katulad naming healer. Kaming healer, paano naman namin malalaman na kayo ay merong sakit na spiritual? Una, tinatanong namin muna, di ba? Eh, kayo nga ba ay nagpunta sa doktor? Ano ba ang sabi ng doktor, di ba? Hmm. <clears throat> Kung ginawa niyo na yung mga bagay na yan, di ba? Yung una at pangalawa, ayan. Pero mas titiyakin pa rin ng healer kung talagang ang, ang sakit nyo ay <clears throat> spiritual. Yeah? Pag sinabi kong spiritual, gaya ng binanggit ko kanina, di ba? Gawain ng tao o kaya ng mga hindi nakikita, di ba? Hmm. Paano naman kami magdadiagnose, di ba? Ang mga manggagamot ay may kanya-kanyang kaparaanan, ano? Di ba? Pero <clears throat> uh, sa ibang bagay ay mayroong pagkakatulad, no? Kasi iba ang kaparaanan ko, iba ang kaparaanan nila. Pero karamihan nagkakatulad kami, ha, sa pagtingin sa palad, no? Sapagkat ito ang sinaunang ha, uh, pag-diagnose, pag-testing, ha, pag-testing kung ang tao ay may sakit na espiritual na noon pa man ay ginagawa na ng mga matatandang healer, healer o albularyo, no? Ang gagawin, di ba? Eh, pangkaraniwan, pagdidikitin yung palad, di ba? Doon, yan may guhit sa palad, dapat yan ay pantay. At pagkatapos, ay titingnan nyo, alin bang mahaba dyan, di ba? O, dapat yan ay pantay, di ba? Hmm. Pag may mahaba, di ba? Eh, di ba? Pag may mahaba, <clears throat> at kayo merong iniinda na karamdaman, eh sa makatwid, <clears throat> eh merong <clears throat> spirit, ah, merong kang sakit na spiritual na dapat ngang gamutin ng katulad ko. Ya? Yan ang isang paraan. Di ba? Alin man dyan, pag ang isang daliri mahaba, kaliwa o kanan, may sakit. Sa akin kasi, pag kanan, lalaki ang gumagawa ng masama sa'yo. Kaya nakikita yan o hindi nakikita. Pag kaliwa ay babae naman. Di ba? Hmm. Hmm. Sa iba naman, eh, iba ang pagtingin nila dyan. Maaaring sabihin nila, pag kanan, eh, yan ay gawa ng tao, pag kaliwa, gawa naman ng hindi nakikita. Eh, ganun ang, <clears throat> ang paraan ng ibang manggagamot. Ano? Hmm.
Yeah, ha? Yan ang pangatlo, no? And pang-apat, para sa akin, di ba? Hmm? Ay yung tubig na binasbasan ko. Ito ay ipatitikim ko sa inyo. Siyempre, dadasalan ko muna, babasbasan ko muna. Kapag ka ang tubig, di ba, ay nagbago lasa, no? Hindi lasang tubig, naging mapait, mapakla, maasim, di ba? Uh, para may halong oil, langis, may halong sabon, ah, nagbabago. Kasi karanasan ko yan, di ba? Ganyan, di ba? O kaya ay ang tubig, di ba? Yung hindi lasang tubig, di ba? Alam mo na naman natin lasa ng tubig, eh. Para siyang walang lasa o kaya napakatabang, di ba? Hmm. At ang isa pa dyan, ay kung matamis. Sa akin, ah, na sa akin lang yan. Sa ibang albularyo, hindi ko nakita yan. Pag matamis ang tubig do sa pasyente, ha, na ginagamot ko, ang lasa niya matamis, ibig sabihin, ang pasyente to kaya nagkaroon ng sakit espiritual, meron siyang nagawang kasalanan. Ha, una, sa siguro sa taas. Ha, ikalawa, ay doon sa tao o sa hindi nakikita. Dahil nakagawa siya ng kasalanan, maaaring yung taong yun ay marunong mangkulam. Kinulam siya. Kung di mar- marunong mangkulam, ipinakulam siya. Hmm. Doon naman sa nang hindi nakikita, di ba? Eh, maraming dahilan. Siguro nakasagi ka, nakasakit ka ng hindi nakikita, di ba? Hmm. Kaya ka binigyan ng spiritual na sakit. Hmm. O yung iba naman kasi kaya nagkakasakit, merong nagkakagusto sa kanya na hindi nakikita, di ba? Hmm. O, maraming dahilan, no? Yan ang ikaapat, no? Sa tubig. Ikalima, sa akin, ha, na eh, yung oil. Gumagamit ako ng oil. Binabasbasan ko yung oil. Kasi yung tubig, yan ay iniinom mo, pumapasok sa loob ng katawan. Yung oil naman, ito ay ipupunas mo, ha, sa labas ng katawan. Kaya loob at labas ay ginagamot natin, no? Hmm. Pagka nabasbasan ko yung oil, pinapupunas ko yan mula ulo hanggang paa, di ba? Lahat. Lahat ng parte ng katawan. Di ba? Pati yung ari sa butas ng puwit. Bakit? Kasi lahat ng butas natin sa katawan, yung mga ilong, bibig, mata, tenga, pusod, butas ng puwit, butas ng ari, dyan eh, dyan ipinapasok, di ba? Ng mga tumitira sa inyo, di ba? Yung mga ipinadadala nilang ha, uh, <clears throat> espiritu sa pamamagitan ng orasyon. Kung barang, eh, yung mga insekto, di ba? Diyan pumapasok. Hmm.
Pagka kayo ay nagpunas na ng tubig, di ba? Malalaman ko kung ka, talaga may sakit, ah, nagpunas na ng oil, malalaman ko kung talagang may sakit kayong spiritual sa mga pamamagitan na yung oil iinit o kaya lalamig ah, sa inyong balat. Ya, yan ang mararamdaman nyo. Ya. Yan ay para, sa pamamaraan ko yan. Ano? Sa ibang manggagamot, ay, hindi ko alam, no? Nagkakatulad lang kami maaari dyan sa, sa kamay at saka yung sa tubig, no? Sa pagtikim na lasa. Pero sa oil, ay, hindi ko alam. Sa akin na yung sa oil, eh. Diba? At maging sa aklat ng mga Hudyo na Biblia, di ba? Eh, yung oil, talagang ginagamit sa panggamot ng sakit yan. Yan, may talata dun sa <clears throat> sa <clears throat> bagong tipan ng tinatawag nilang Biblia, di ba, na may sakit baga ang matatanda sa ah, may sakit baga kayo, ipatawag nyo ang matatanda, di ba? Ha? At magdala ng langis, di ba? Yan ang ipanggagamot doon sa mga may sakit, di ba? Siyempre, ipapanalangin nila yan, yung langis na yan, at yan ang ipapahid doon sa may sakit, di ba? O kaya yan yung ginagawa kong <clears throat> panggagamot sa pamamagitan ng, ng langis, eh, nakaayon doon, di ba? Sa ibang aklat ng mga relihiyon, di ba? Relihiyong Kristiyano, di ba? Hmm. Oh. Sa iba, yung tubig, pang-diagnose lang nila yan. Ibig sabihin, inaalam lang nila na yan ay may sakit, di ba? Pero sa akin, pag ininom mo yan, hindi yan pang-diagnose lang. Ginagamot na kita. Di ba? Yeah. Meron ng basbas yung tubig niya para gamutin ka. Kung ano may nasa loob ng katawan mo, para yan ay idighay mo, isuka mo, o idumi mo, di ba? O pagpawisan ka, ilabas sa pamamagitan ng pawis, di ba? Yung oil din, ginagamot na rin yan. Ha? Anumang sakit na meron ka sa labas ng katawan mo. Hmm. At napoproteksyonan ka na, oras na ginagamot na kita, ah, sa pamamagitan ng tubig at ng oil, di ba? Kahit ano pang oil yan, di ba? Uh, wag lang yung cooking oil kasi hindi naman kita iluluto, di ba? Hmm. Kahit anong oil, baby oil, coconut oil, minsan ginagamit ko pa nga pag wala silang oil, kahit lotion, kahit sabon, ah, kahit pulbo, di ba? Pag pinabasbasan ko, yan ang ipinapupunas ko sa kanila. Yeah. Hmm. Yan ang pamamaraan ko sa makatwid. Ah, tubig, oil, kahit pulbos, lotion, yan ang mga ginagamit ko na, na pamamaraan para ikaw ay malaman ko kung meron kang sakit na spiritual. At the same time, hindi lang inaalam, ginagamot ka na. Oh, eh, ano pa ang paraan? Ang ibang paraan, di ba? Ibang mga manggagamot, di ba? Eh, meron silang mga uh, iba't ibang material o sangkap na ginagamit, di ba? Kahoy, ma maaaring bakal, kung ano man yon, mutya, kung ano, eh, dinidikit nila sa tao, di ba? O kaya ay Uh, balahibo ng manok, di ba? Yan ang iniipit nila, o kaya, di ba, papel na bubulungan nila, o kaya may susulat, di ba? Iniipit nila dyan sa papel, di ba? Hmm. O kaya ay lalangisan nila yung papel, ya? Tapos idid, o kaya bubulungan, ididikit sa noo, di ba? O kung saan nila gustong idikit, tapos eh, titingnan, di ba? Parang ini-x-ray nila kung ano yung makikitang ah, imahe doon sa papel, di ba? Na idinikit sa katawan ng tao, maaaring sa noo, di ba? O sa dibdib, di ba? Yan ang kalimitan, noo, dibdib, di ba? O, yan. Ya. Eh, sa akin, ang ginagamit ko itong aking singsing. Dinidikit ko to sa bawat daliri, di ba? Ya. Inaalam ko kung saan sumakit. Ya. Ibig sabihin, pag yung mga alin man sa daliri niyan, may sumakit, ay may sakit kang spiritual. Kasi kahit anong dikit ko, pag hindi ka nasaktan, wala kang sakit na spiritual. Lahat yan, tinetesting ko yan. Kasi lahat ng mga daliring yan, may mga uh, uh, ugat na kung saan pumupunta sa kanya-kanyang organ, di ba? Maaaring sa atay, sa utak, sa li, uh, sa pancreas, sa kidney, sa puso, di ba? Hmm. Sa lungs, sa, basta iba, ibang parte yan ng kamay niyan, di ba? Kung saan ka masaktan, ibig sabihin, doon ka tinitira, na kung sino man yan tumitira sa iyo. Nakikita man yan o hindi nakikita. Na? At ang huli, di ba, ay yung ikaw sa akin, ha, ay tititig ka sa mata ko, patititigin kita dyan, di ba? Yan nga ay ginagamit ko, di ba, sa panggagamot sa pagka nanggagamot ako ng online, di ba? Pinatititig ko sa mata ko. O minsan sa online ko, ay yung picture lang ng mata ko, di ba? O kaya yung picture ng mukha ko, pinatititig ko sa kanila. Di ba? Yan, tititig sila sa mata ko. Ya. Pag tumitig sila sa mata ko, ya, sila'y natakot, kinabahan, o hinihigop, nilalapitan ko, eh, sigurado na meron niyang gumagawa ng masama sa'yo. May kurong kang kulam, di ba? May barang o anuman na nagawa ng hindi nakikita o nakikita. Ya? Yan ang mga kaparaanan na para malaman kung ang tao ay merong sakit na espiritual. Hmm. Nawa ay <clears throat> meron kayong natutunan sa araw na ito, ha? Sa paraan ng panggagamot, di ba? Ng isang manggagamot, at lalo na siyempre sa paraan para malaman kung ikaw ay merong sakit na espiritual. O hanggang sa muli. Maganda at mapagpalang araw sa atin.